Ang kasaysayan ni Enoch at ang mga aklat. Si Enoch ay isang biblikal na figura at patriarch bago ang pagbaha ni Noah at anak ni Jared at ama ni Matusalem. Ang aklat ni Enoch o Book of Enoch ay isang sinaunang tekstong Hudyo na hindi kasama sa kanon ng Biblia ng maraming denominasyon, maliban sa Ethiopian Orthodox Tewahedo Church. Ang salitang kanon ay mula sa salitang Griego na kanon na nangangahulugang panukat o pamantayan. Sa mas malawak na gamit, ito ay tumutukoy sa isang opisyal o autorisadong listahan ng mga aklat, batas, alituntunin o doktrina na tinatanggap ng isang grupo, lalo na sa relihiyon, panitikan o sining. Ang aklat ni Enoch, ito ay itinuturing na pseudepigrapha. Isinusulat sa pangalan ng isang kilalang tao pero hindi kanonikal, at naglalaman ng mga pangitain, hula, at aral na inuugnay kay Propeta Enoch, isang matuwid na tao na binanggit sa Genesis. Sino si Enoch sa Biblia? Si Enoch ay isang makabuluhang tauhan sa Genesis lima, labinwalo, dalawampu't apat, kung saan siya ay inilarawan bilang anak ni Jared at lolo ni Noe, Noah, isang taong lumakad na kasama ng Diyos. Genesis lima, dalawampu't dalawa, dalawampu't apat. Hindi namatay, sa halip kinuha siya ng Diyos at siya'y wala na sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sa Hebreo labing isa, lima, binanggit na si Enoch ay inilipat upang huwag makakita ng kamatayan dahil sa kanyang pananampalataya. Mga paksang maaaring pag-aralan tungkol kay Enoch at sa aklat ni Enoch una, ang buhay at pag-akyat ni Enoch sa langit. Bakit siya kinuha ng Diyos? Ano ang kahulugan ng lumakad na kasama ng Diyos? Pangalawa, ang aklat ni Enoch at ang kanon ng Biblia, bakit hindi ito kasama sa karamihan ng mga Biblia? Paano ito naiiba sa mga kanonikal na kasulatan? Pangatlo, mga pangitain at hula sa aklat ni Enoch, ang tungkol sa mga Nephilim, mga higante sa Genesis anim uno hanggang apat. Ang pagbagsak ng mga anghel, watchers, at ang kanilang kasalanan. Ang mesyanikong kaharian at paghuhukom sa aklat ni Enoch. Pang-apat, Enoch sa tradisyon at paniniwala. Ang kanyang papel sa Judaism, Christianity at Islam. Kilala siya bilang Idris sa Quran. Ang koneksyon niya sa mga sekretong karunungan at propesya. Panglima, paghahambing sa iba pang kasulatan, ang pagkakatulad ng aklat ni Enoch sa Apokalipsis ni Juan.
Ang impluwensya nito sa mga paniniwala tungkol sa demonology at langit-impyerno. Kung interesado ka sa mystical at apocalyptic na tema, ang aklat ni Enoch ay isang kapanapanabik na pag-aaralan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na dahil hindi ito kanonikal sa karamihan ng mga Kristiyano, ang interpretasyon nito ay dapat ihambing sa itinuturo ng Biblia. Ang aklat ni Enoch ay isang misteryosong kasulatan na malawak na binabasa at iginagalang noong unang panahon, ngunit hindi ito kasama sa kanon ng Biblia, maliban sa Ethiopian Orthodox Church. At bakit nga ba nawala ang aklat ni Enoch? Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit ito nawala o hindi isinama sa karamihan ng mga Biblia. Una, huling petsa at pseudepigrapha. Ang aklat ni Enoch ay isinusulat sa pangalan ni Enoch, pero hindi talaga siya ang may akda. Ito ay isinusulat noong tatlong daang hanggang isang daang B C, libu-libong taon pagkatapos mabuhay ni Enoch. Maraming Hudyo at Kristiyanong iskolar ang nagduda dito dahil hindi ito tunay na isinulat ni Enoch, pseudepigrapha. Pangalawa, hindi kinilala ng mga Hudyo. Ang kanon ng Hebrew Bible, Tanakh, ay pinagtibay noong unang siglo A D at hindi isinama ang Enoch. Bagamat binabasa ito ng ilang mga Hudyo, tulad ng Essenes, isang sekta sa Qumran kung saan natagpuan ang Dead Sea Scrolls, hindi ito kinilala ng mainstream Judaism. Pangatlo, hindi rin tinanggap ng karamihan sa mga Kristiyano, bagamat binanggit ni Judas, Judas uno, labing apat hanggang labinlima. Ang isang propesya mula sa aklat ni Enoch, hindi ibig sabihin nito na kinilala niya ang buong aklat bilang inspirasyon. Ang mga ama ng simbahan tulad nina Augustine at Jerome ay hindi ito itinuring na kanonikal. Walang malinaw na patunay na kinilala ito ni Jesus o ng mga apostol bilang kasulatan. Pang-apat, may mga kontrobersyal na turo. Naglalaman ito ng mga kwento tungkol sa mga anghel na nagpakasal sa mga babae, Genesis anim uno hanggang apat, at nagluwal ng mga higante, Nephilim. May mga detalyadong pangitain tungkol sa langit at impyerno na hindi direktang tugma sa ibang bahagi ng Biblia. Para sa maraming iskolar, masyadong mystical at esoteric ang mga turo nito kumpara sa simpleng ebanghelyo. Panglima, nawala sa kanluran, napanatili sa Ethiopia. Noong Middle Ages, ang aklat ni Enoch ay hindi nakopya sa Europa at Syria, kaya akala ng marami ay nawala na ito. Natagpuan muli noong isang libo pitong daan at dalawampu nang makita ang mga kopya sa Ethiopian Orthodox Church na patuloy itong isinasama sa kanilang Biblia. Kung babasahin mo ito, mahalagang ihambing sa itinuturo ng Biblia at alamin kung saan ito sumasang-ayon o sumasalungat.
Ano sa palagay mo? Naniniwala ka bang dapat basahin ang aklat ni Enoch bilang spiritual na gabay? Ang aklat ni Enoch ay isinulat ng maraming may akda sa iba't ibang panahon at hindi talaga si Enoch ng Genesis ang direktang sumulat nito. Ayon sa mga iskolar, ito ay pinagsama-samang mga sinulat ng mga Hudyong grupo noong panahon ng Ikalawang Templo, tatlumpung taon hanggang isandaang taon bago ang Kristo. Narito ang mga teorya kung sino ang maaaring mga tunay na sumulat. At narito pa ang mga karagdagang impormasyon. Uno. Mga Hudyong iskolar o pari noong panahon ng Ikalawang Templo. Ang aklat ni Enoch ay hindi iisang aklat, kundi koleksyon ng mga sinulat. Enoch, Enoch, Enoch. Ang isa Enoch, pinakasikat, ay malamang isinulat ng maka-apokaliptic na mga Hudyo. Posibleng mula sa Essenes, isang mystical Jewish sect, o iba pang grupo na kritikal sa Templo ng Jerusalem. Ginamit nila ang pangalan ni Enoch para bigyan ng autoridad ang kanilang mga pangitain dahil kilala si Enoch bilang taong kinuha ng Diyos at may espesyal na karunungan. Dalawang mga sumusunod sa tradisyon ni Enoch. May mga sinaunang tradisyon na nagsasabing si Enoch ay nag-iwan ng mga lihim na kaalaman, tulad ng astronomiya, anghelolohiya at hula. Posibleng may pangkatin ng mga scholar o mystic na nagpasapasa ng mga kwento at sinulat ito ng formal noong tatlong daang hanggang isang daang B K. three. Mga may koneksyon sa Dead Sea Scrolls Community. Ang Dead Sea Scrolls na tagpuan sa Qumran ay naglalaman ng maraming kopya ng isa Enoch na nagpapatunay na ito ay mahalaga sa Essenes, isang separatist Jewish group. Maaaring sila ang nag-edit at nagpakalat ng ilang bahagi ng aklat ni Enoch bilang protesta laban sa korupsyon sa templo. Apat. Mga early Jewish mystics at apocalyptic writers. Ang estilo ng aklat ni Enoch ay katulad ng ibang apocalyptic literature, tulad ng Daniel, Ezekiel, at Apocalypse ni Ezra. Ang mga may akda nito ay malamang mga visionaries na nagsusulat tungkol sa paghuhukom ng Diyos, mga anghel, at katapusan ng mundo. Bakit ginamit ang pangalan ni Enoch? Noong unang panahon, karaniwan nang isulat ang mga aklat sa pangalan ng kilalang matanda o propeta, pseudepigraphy, para isa. Bigyan ng autoridad ang mga sinulat. Dalawa. Ipakita na ito ay paghayag ng sinaunang karunungan. Tatlo. Itago ang tunay na pagkakakilanlan dahil mapanganib ang apocalyptic writings sa ilalim ng mga dayuhang mananakop. Ang konklusyon, hindi si Enoch mismo ang sumulat ng aklat ni Enoch, kundi mga Hudyong iskolar at mystic groups noong tatlong daang hanggang isang daang B K na gumamit ng kanyang pangalan para sa simbolikong kahulugan.
Ang kanilang layunin ay magbigay ng babala laban sa kasamaan at maghayag ng mga lihim tungkol sa langit at impyerno. Kung babasahin mo ito, tandaan na hindi ito direktang kinikilala ng Biblia, pero makakatulong ito para maunawaan ang paniniwala ng mga Hudyo bago dumating si Jesus. Ano sa palagay mo? Naniniwala ka bang may inspirasyon pa rin ang mga sinulat na ito o dapat itong ituring lamang na makasaysayang dokumento? Bukod kay Enoch, may isa pang tao sa Biblia na direktang kinuha ng Diyos nang hindi dadaan sa kamatayan. Si Propeta Elias, Elijah. Isa. Si Enoch, Genesis lima, dalawampu't apat. Lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at siya'y hindi na nagkaroon sapagkat kinuha siya ng Diyos. Si Enoch ay kinuha ng Diyos nang hindi nakaranas ng kamatayan dahil sa kanyang matibay na pananampalataya. Hebreo labing isang punto lima, dalawang. Si Elias, Elijah. Dalawang Hari. Dalawa. Onse. Habang naglalakad sina Elias at Eliseo, biglang may nagpakita na isang karwahe ng apoy na may mga kabayong apoy at inihiwalay silang dalawa. At si Elias ay sumampa sa langit sa ipo-ipo. Si Elias ay dinala ng Diyos sa langit ng buhay sa pamamagitan ng isang karwahe ng apoy. Parehong halimbawa ng pag-akyat sa langit. Parehong sina Enoch at Elias ay espesyal na kinuha ng Diyos bilang simbolo ng kanyang kapangyarihan sa buhay at kamatayan. Parehong binanggit din sila sa Apokalipsis, labing isang bilang dalawang saksi na magbabalik sa mga huling araw. Iba pang posibleng interpretasyon, si Moises. Pagamat namatay si Moises, Deuteronomio tatlumpu't apat lima, may ilang tradisyon tulad sa Judas uno, Siyam, na nagsasabing may misteryo sa kanyang libing. Si Jesus, siya ay umakyat sa langit pagkatapos ng kanyang pagkabuhay na mag-uli. Gawa uno, Siyam. Ngunit iba ito dahil siya ay Diyos na nagkatawang tao. Ayon sa Biblia, sina Enoch at Elias lamang ang direktang kinuha ng Diyos sa langit nang hindi dadaan sa pisikal na kamatayan.